Hello! Welcome to my vlog! Lilinis tayo ngayon ng mga books kasi nagmo-mold siya. Alam niyo na pag everyday na umuulan, yung mga molds kumakapit sa mga libro, tsaka iba ang amoy. So, samahan niyo ako na maglinis.
Lagi nating lilinisin ang ating mga books kasi ito pag tag-ulan, madaling kapitan ng molds ang itong mga books kaya nag-iiba ang amoy ng loob ng library. At syempre, isasabay na rin natin ang pagse-self-reading para sa ganon ma-check natin kung tama pa rin ang arrangement ng ating mga books sa kani-kanilang mga shelves. Minsan kasi mga bata, kung saan nila kinuha ang books sa shelves, ay kung saan-saan naman nila binabalik kaya na nasisira ang arrangement ng books. Maraming nagsasabi na bakit ba meron pang library, bakit meron pang mga textbook? Eh, nandyan naman si Google na handa naman siyang sumagot sa mga tanong ng mga estudyante. Para sa akin, maganda pa rin na magpunta yung mga bata sa library para sa ganun ay matuto silang makihalubilo ng maganda sa kapwa nilang mga estudyante, kapwa nila mag-aaral. Kadalasan ang mga nagpupunta sa silid-aklatan ay mga batang matatalino na gustong-gusto nilang makipag-interact sa akin o sa kanilang mga kapwa nila ka-eskwela. Hindi naman lahat ng estudyante ay mahilig sa libro. So, ang ating library ay nagkaroon ng mga tablets na pinapagamit sa mga estudyante na magagamit nila sa pagre-research. Alam ko naman na kulang na kulang ang ating mga libro na pagre-researchan ng mga bata. So, napagkasunduan ng pamunuan ng eskwelahan na magkaroon ng internet at nagbigay sila ng 20 piraso na tablet para may magamit ang mga bata. Wala namang problema kung libro o internet ang gagamitin ng bata sa kanilang pagre-research. Ang mahalaga, sila ay natututo sa kanilang ginagawa. O ayan, malapit nang matapos ang aking paglilinis. Nakapagdaldal tuloy ako sa inyo. Maraming salamat sa pakikinig.